Tinitira ngayon si Maris Racal ng mga fans ng DonBelle dahil feeling bida raw ito. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, share at comment down below. Trending ngayon ang palabas na Can't Buy Me Love ng Netflix dahil pinagbibidahan ito ni Donny Pangilinan at Belle Mariano. Ito ay romance drama kung saan ay ang mga supporting ay sina Maris Racal at Anthony Jennings. Sila ang bagong sikat na love team sa henerasyong ito. Binansagang Erna Queen ng Primetime T V si Maris dahil sa kanyang naging role bilang Irene Chu sa Can't Buy Me Love. Sa kanyang Instagram ay pabiro niyang sinabi na ayaw niya sa titulong ito dahil ang goal niya sana ay maging Asia Songbird. Dito na nagsimula na tinitira siya ng mga DonBelle fans dahil feeling bida raw ito. Komento ng isang netizen ay, nadikit ka lang ng DonBelle ay umaarte ka ng ganyan. Ang arte mo wala sa lugar. Feeling bida yarn? Dagdag pa ng netizen ay, para ka lang langaw na nakatungtong sa kalabaw. Gets mo? Kalmado namang naging sagot ni Maris ay, O M G, thankful lang ako, I'm sorry. Iniintriga ang dalawang kampo dahil ayon sa iba ay nasasapawan na ni Maris Racal at Anthony Jennings ang DonBelle tandem. Marami namang sumuporta kay Maris at Anthony o sina Snoop at Irene dahil maganda umano ang chemistry ng dalawa at nakakatuwa pa raw silang panoorin. Kahit nag-aaway-away na ang mga fanbase ng dalawa, ay nanatili pa rin tumataas ang ratings ng Can't Buy Me Love sa Netflix. At nanatili pa ring magkaibigan at okay ang mga cast. Hindi lang dyan na intriga si Maris. Dahil sa naganap na A B S C B N Ball noong nakaraang taon, ay ginawang katatawanan ang naging suot ni Maris Racal nang ikumpara ito sa babae sa Columbia Pictures. Nagsimula ang karera ni Belle Mariano sa Goin' Bulilit, habang si Donny Pangilinan naman ay anak ni Maricel Laxa at Anthony Pangilinan. Nagsimula ang aktor bilang Mix V J, habang si Maris Racal naman ay naging second place big winner ng Pinoy Big Brother. At si Anthony Jennings naman ay nagsimula sa Iron Heart na pinagbibidahan ni Richard Gutierrez. Hindi lang si Maris ang iniintriga ngayon, kundi pati na rin si Donny Pangilinan. Dahil sa kumakalat na video sa kasal ni Robi Domingo kung saan ay lumalapit si Donny kay Kathryn Bernardo, ay binigyan na ito ng kahulugan ng ibang mga netizens. To the rescue naman si Robi Domingo at sinagot niya na, "Just for the record, we're all friends here. We've got each other's back. No issues please."